Dahil nabibiyayaan sila ng magagandang tanawin, itinuturing din na responsibilidad din ng mga taga-Cadiz na alagaan ang mga ito. Sa Sicaba Beach, top priority nila ang mga mangroves o bakawan. Shelter and protection. Yan ang ibinibigay ng mga bakawan. Nagsisilbing itlugan kasi ito ng mga isda at alimasag. Ang mga ito rin ay nagbibigay ng dagdag proteksyon sa coral reefs.
First time kong lumublob sa putik.
Yun pa.
Tapos, pag tinanim mo pa yung mangroves, kakamayin mo yung putik eh.
Ah, syempre naman.
Pero, it's a way na nagko-connect ka sa nature.
Ito yung nakapagtataka. Dahil nga malapit tayo sa dagat, na yung specialty nila ay...
Seafoods.
Duh!
<laughs>
Sa lahat ng kinain ni Warriors, mukhang kailangan mag-exercise muna tayo. Good morning!
Good morning.
Yan! Magunat-unat muna kayo. Unat, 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 unat. Yan! Very good. Okay, nandito tayo ngayon sa Cadiz City Swine Breeding Center. Kaya nandito tayo ngayon sa Pig Pen. At ito yung magiging lokasyon ng inyong travel mission number 2.
Hulihin ang mga madalas na biik.
Meron tayong 5 biik. Yung isa nagre-relax. Napagod eh. Kasi sinubukan na namin habulin.
Okay.
Fetch me, carry me, hold me. Sabi niya. Kala mo sila eh, nagre-relax lang. Pero biglang parang may turbo booster siya. Lalapat. Endurance athletes yung mga yan. Oo, talaga. Meron pa yung ano, sports drink. Ganyan. Kailangan nyo lang habulin. Kailangan nyo manghuli ng isa bawat tao. Okay?
So, dalawa to. Okay.
So, total of 2. 2. In 10 minutes.
Ang bilis na.
Sabi, dali, dali.
Bilis, dyan, dyan.
Patuloy ang malamarathon na habulan ng ating Warriors at ng mga biik ng Cadiz.
Dito muna ulit.
Gotta bend down, Jelay.
Thank you. Hindi naman ako kinakabahan na hindi ako makakahuli kasi sinabi ko na din sa sarili ko na hindi pwedeng siya lang ang makahuli. Dapat maya-maya lang makahuli na ako.
Ito, ang energetic.
Bakit kakulay namin yung mga nahuli namin?
Revolution number 2! Accomplished! Cadiz.
Kahit mataas ang sikat ng araw, ibinahagi ng mga mananayaw sa Warriors ang panulo. Ito ang tawag sa pangingisda tuwing gabi na gamit-gamit lamang ang isang sulo bilang ilaw. Sumunod naman ang regatones. Ito ang sinasayaw dati ng mga babae sa baybayin habang hinihintay bumalik ang mga mangingisda mula sa laot.
Pating.
At ang huli ay ang pamulad. Ang sayaw ng mga taga-Cadiz para sa pagbilad ng isda sa araw. Mula sa mga baybayin ng Cadiz, pinuntahan naman ng mga Warriors ang mataas na bahagi ng bayan. Pang postcard ang ipinagmamalaki nilang tanawin dito sa sityo ng Alimatok. Dito rin matatagpuan ang sariling rice terraces ng mga taga-Alimatok na inspired by none other than the Banaue Rice Terraces.
Wow, may blue card.
Card, eh?
Travel mission number 3. Sa Kisig na Kalabaw ay sumakay at maghatid ng panindang gulay.
Sa makisig na kalabaw ay sumakay at maghatid ng panindang gulay.
Pero may konting twist ako para sa travel mission number 3, Warriors! Bakit hindi na lang kayo ang maging kalabaw? Ready na, Warriors? Go! 10 minuto lang para
Wow, parang, oy, grown up na siya. <laughs> Nagbago na siya, tumanda na kasi may bahid na ng pagka-gentleman.
Kapagod. Travel mission number 3 accomplished!
Travel mission number 3, accomplished!